Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kasal na ngayong June thirty sina Ara Mina at Dave Almarinez sa Alphaland Baguio Mountain Lodges Chapel sa Baguio City. Dahil sa mahigpit ang pagpapatupad ng safety protocol sa Baguio ay dumaan daw lahat ng dumalo sa swab test bago nakapasok sa nasabing lungsod. At kailangang nakarehistro sila sa Baguio Visita website para sa Q R-coded tourist pass. Bukod dito ay kailangan pa ring nakasuot ang lahat ng face mask at face shield. Mistulang isang prinsesa si Ara sa kanyang bridal ball gown na gawa ng couturier na si Leo Almadal. Habang ang groom naman ay napakakisig sa kanyang royal blue suit. Dumalo sa nasabing kasalan sina Sunshine Cruz kasama ang boyfriend na si Macky Mathay, ang half-brother ni Ara, Jenny Miller, Barbie Imperial, Melissa Ricks, Samantha Bernardo, Jaycee Parker, Jessa Zaragoza, Jose Sarasola, Gerard Acao at marami pang iba. Of course, present din ang anak ni Ara na si Mandy. At para rin siyang little bride dahil replika ng wedding dress ng kanyang ina ang kanyang gown. Ang mga ninong at ninang naman ay sina dating Senator Manny Villar, kasama ang asawang si Senator Cynthia Villar, Senator Bong Go, Senator Richard Gordon, Senator Ralph Recto, at asawang si Congresswoman Vilma Santos Recto, San Pedro Laguna Mayor Lourdes Cataquiz, at Rabina Gokongwei Pei. Mabuhay ang bagong kasal! Anong masasabi mo sa balitang ito?